Humarap na sa kanyang hepe sa Quezon City Police District ang pulis na nanapak ng nakaalitan niyang motorista. Bagamat nagsisisi, iginiit ng pulis na ang motorista ang may kasalanan. Bubwelta rin daw siya ng asunto. Umaksyon si Jeff Caparas.
Kalmado si Chief Inspector Melvin Madrona nang humarap kay Quezon City Police District Director Guillermo Eleazar. Ibinigay ni Madrona ang kanyang service firearm. Saka inihain sa kanya ang utos sa sasailalim siya sa restrictive custody sa Campo Crame. Si Madrona ang pulis na nakunan sa CCTV na nambugbog ng motoristang nakaaway trapiko niya sa kanya mismong presinto sa Station 5. Aminado si Madrona, nagsisisi siya sa nagawa.
Part po ng trabaho po ng as a PNP leaders, sumunod po sa pulisiya na inuutos ng higher headquarters po. Andyan na rin po yan at nakapagbigay na rin po ako ng side ko. Haharapin na lang po namin yung kung ano ang...
Dismayado ang QCPD Director sa ginawa ni Madrona. Kasalukuyan kasi siyang hepe ng Drug Enforcement Group ng Station 5 na kilalang best station sa QCPD.
The fact na ito ngayon is a police station, kung makikita natin doon, yung victim pumunta doon dahil gusto niya magsumbong, di ba? He was seeking a refuge, di ba? Iniisip niya ito ay sanctuary na magsusumbong siya, and doon pa nangyari that senior officer sinaktan siya and then binugbog siya.
Susunod daw si Madrona sa mandato ng PNP. Pero nanindigan sana ang nakaaway niyang motorista ang may kasalanan. Ito raw ang bumangga at nag-angat sa kanya.
Then itong si bumaba din at sumigaw. Driver ka ba? Ang naman. Ay teka, teka lang po sir. Ikaw na nga itong nakabangga, ikaw pa po ang galit.
Hindi na nga raw sana papatulan ni Madrona ang motorista. Pero iniliposta raw nito ang kanyang propesyon at pinatulan ng isang bystander na kinukunan sila noon ng cellphone video.
Natumba na po itong babae na pilit niyang inaagaw yung cellphone. Doon na po, nag-act ako as a police officer na nagpakilala ako sa kanyang police officer, sinapak niya pa po ako.
Bubwelta raw ng kasong direct assault ang kampo ni Madrona laban sa motorista.
So pagkamura sa kanya, sabay suntok. Nagsuntukan sila sa kalsada, then tumakbo sa presinto. So, ang nakunan lang yung ending eh, kaya masama yung image ng pulis tuloy.
Ayon pa sa QCPD, naibigay na nila ang buong kopya ng CCTV sa Counterintelligence Task Force. Kasama raw sa imbestigahan ng iba pang mga pulis sa Station 5 na hindi man lang daw umawat nang sugurin ni Madrona ang motorista. Umaaksyon, Jeff Caparas, News 5.